So, ayan, nandito tayo. Papunta tayo sa bundok. Dati walang mga katao-tao dito.
Mm.
Ngayon, oh, tingnan mo.
Eh, lahat naman talaga ng bundok ngayon.
Oo, ng lugar, di ba? Kita mo pati, mm, pati bundok.
Pag na-recognize na. Ano, ito ba yung mga mahogany?
Mm, yan, oh, ganyan.
Mm.
Ano yan eh, eight years bago mo ma, bago mo magamit ba?
Bago. Ganon, yung kahoy niya?
Oo, matured na sila, oo. Mahal yan.
Mm.
Parang ang isang ano yata, fifteen.
Oo. Di ba bawal, bawal pa nga mag-ano niyan eh.
Oo, fifteen thousand pag binenta mo yan. Isang puno, oo.
Bawat isa.
Kapag yung puno straight.
Yung talagang malaking malaki na, no?
So, ayan po, oh. Ayan sila.
Ito wala na to eh, no? Pag ganitong mahogany.
Ah, wala na yan.
Bulok na eh. Para lang tayo guys nasa Baguio guys.
Yes.
Little Baguio.
<laughs>
Ayun.
Ang maganda dito sa ganito, hindi siya ano, hindi mabaho.
Mm.
Yung ibang bundok na napuntahan ko dyan sa ano, ang baho ng amoy.
Mm. Talaga.
Kasi hindi maayos yung pag-ano ng mga nakatira.
Mm.
Ayan, tingnan niyo po. Oh. Pakita ko na yan sa kanila.
Mm. Ito guys, Little Baguio ng Tanay Rizal.
Halahala.
Ah, ano?
Halahala Rizal.
Hala-Hala Rizal.
Mm-mm.
Sips, Barangay Sipsipin.
Mm-hmm.
Mocho, ano? Mocho, Mochinggi.
Butchingi. <laughs> G.
Ayun guys.
Valencia Street, Sitio Butchingi, Barangay Sipsipin.
Ayan.
Yan, Halahala Rizal.
Oh, Rizal.
At tingnan niyo po yung mga ano, oh, puno, ang lalaki.
Hala-Hala Rizal. Ayan po, yung ganito kalaki yung mga puno dito.
Oh, grabe, oh.
Ano yan? Mangga.
Mangga.
Grabe, ang taas.
Yung manggang ano, manggang malalaki.
Ang taas.
Mm-mm. Hindi yan na ano.
Ang taas guys, mataas pa sa ano.
Hindi yan na ano, hindi siya na ano nung maliit siya.
Mm.
Kaya ano.
Lamig dito. Kahit naman mainit, di naman siya ano.
Mm-mm. Kasi ga ano.
Di naman tagos sa balat.
Mm-mm. Kasi may mga puno eh.
Mm. Di.
So ayan, diretso tayo dahil mag-uupo-upo tayo dun sa ilalim ng mga punong mangga.
Yan. Pag ano, minsan napunta ako dun. Pero pag inabot ng katamaran, wala na.
Saan banda yung pinuntahan mo?
<laughs> Sa bahay dyan lang. Mamaya ng konti dyan.
Dito lang yung pinupuntahan mo?
Oo. Dito lang.
Yung matanda?
Ay, mataas pa yun.
Ay, malayo yun?
Ang layo nun.
Saan banda yun? Dito lang din.
Dito rin, ito din ang daan.
Ah.
Hmm, ito din yung daan, kaya lang ang layo nun.
Yung matandang matanda nag-isa doon sa ano?
Mm. Kaya halos tuktok na ng bundok yun.
Mm.
Yung pinuntahan ko na yun.
Sino kasama mo doon?
Dalawang bata.
Oh.
<laughs> Taga dito lang din.
Sinama mo.
Sinama ko, di ko alam eh. <laughs> Tinanong ko sina kung merong, merong alam na may bahay sa bundok. Eh, meron daw. Hindi na sila natapos din. Busy si Phoenix ah. Ayaw mag-vlog. <laughs>
Shout out. Eh, may dancer kami oh. Parating oh.
O, diba? Shout out, shout out sa ating mga...
Shout out naman dyan. Oh, yan yung dancer ng Team Kuroda oh.
Yung sinasabi ko kahit
Hello,
Oh.
saan.
Piping.
Yeah, strikes everywhere.
Ayan, may model na kasunod. Ayan, shout out naman.
Model na.
O, diba? O, diba? Si yan, yan yon.
Ayan, yan yung poging, yan yung pogi namin ng Team Kuroda.
Yung mga Team Kuroda. O, saan pa? O, tapos yung ano, yung ano, leading man.
Opo, ako po yung cameraman nila.
Yeah.
Cameraman po, cameraman.
<laughs>
Sila po yung artista. Doon po ninyo yung focus. <laughs>
Ay, sino yun?
Sabay ganun.
Yan po, yan po si ano, yan po si Madam.
<laughs> Sabay ganun.
Yan.
Ay, si Madam pala yun. <laughs> Madam daw yun.
Madam, kaya pala nandun sa unahan.
Ma-
Yaya lang ako, yaya.
Oo.
ah, mayordoma ako.
Alalay yan, alalay yan.
Ano, kanang kamay ka, kanang kamay ka.
Driver.
<laughs> Hanip ka, Bimix.
Secretary si Ate, Ate Lori.
Ang dami mo palang...
Hi! O, di ba?
Oh, madam. Oh. <laughs>
Saan ka pa? O, si simple-simple.
Pakibilisan niya, please.
Ah, si simple-simple yan, pero ibang klase yan, ha?
Ayun na.
<laughs> Pag nalaman nyo. O, di ba? Ang lalaki ng mga puno dito.
Malalaman niyo rin talaga kung ano yung tunay na katauhan ni Ate Bani.
Abangan po.
Abangan.
Abangan.
Marami pa.
Tama na, tigil niyo na yan.
Abangan ang pagka ang abangan ninyo ang pagkatao ni Bimix Vlog.
Marami pa, marami pa. <laughs> Yeah, marami pa kayong malalaman.
Sabihin niyo sa akin kung kailan niyo ipopost yan na hindi ako manonood.
<laughs> Ay, hindi yan, hindi yan ipakita mukha mo.
I-replay mo yan.
Oo.
Manood ka man hindi, i-replay.
O man, eh, talagang i-reply mo yon.
Dito na ho kami sa kanyang hacienda.
Maghihingi kami ng resibo at bakas.
Ayan na, dito tayo.
Kaya na yun.
Red light na.
<laughs>
Pwede pala rito mag...
Ito.
Yung dati na yun, pwede na yun. Ayan, dami palang ka, ano, ganda pala dito.
Ito po yung, ito po yung sinasabi ho namin sa inyo na ibibigay sa inyo ni Ate Bani pagka
Yan, oo.
Tabi, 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 tabi.
one million subscribers na.
Ayun.
Ayan.
Yun yun.
Oh, nauna na yung aming may, may, may-ari.
Yung first million subscriber niya, bibigyan niya ng lupain dito.
<laughs> Yung pura usog, no? Ang pura usog, pura usog yung puno.
O, yan o. Diba? Ang lalaki ng mga puno.
Tabi, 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 tabi po.
Opo. Dabi-dabi po.
Tabi, tabi ha.
Yan. Makiki, ano lang po kami.
Makiki, ano lang po kami.
Makikichika lang kami sa lugar.
Chika lang po kami sa inyo. Bye-bye.
Ito ang kanyang
Ano po. Hala, ang ganda dito, Sis Lori, kung may dala kang duyan.
Manggahan niya, oh. Mm-hmm, diba?
Ito mga ganito, ay yung puno nito ay kasing laki ng papaya.
No? Ito, oh.
Mamayang hapon, may mga bata na dyan naglalaro sa ibabaw ng
Ano kung may duyan ka dito, ano?
Mahilig kami sa ganito.
Ayan, oh, upo-upo ka dyan, oh.
Yung sa inyo, laki kasi ng lugar dito.
May nag may nag may nakabili na dito.
Ay, Wala.
Parang may-ari, mayroong man nagmamay-ari dito.
Ay, may may-ari.
Mayroon, ayan oh.
Akin to.
Diyan ka mag-ano, diyan ka makipag ano.
May nakabal na may nakabili na nito, madam. Actually, naka-line up
Oy, meron na ba bunga to at marami silang kinain na mangga dito?
Dito na tayo po.
Or tumambay lang din sila?
Galing ah.
Ay, oh, nagbabagsakan yung bunga, oh.
Oo, ganyan. Mi- Minsan doon sa amin, te ganun eh.
Oh, may bunga.
Dito po yung
Ayan yung mga may-ari po ng asyenda.
Ari, oh.
Actually, actually, nakapila yung mga bibili nito.
Yung may-ari po ng asyenda dito, ayan po yung naka-pink. Ah, tiningnan namin kung anong plano niya dito. Kaya po kami pumupunta dito guys kasi tinitingnan niya kung anong plano niya dito sa kanyang lupain. Ayan, marami po siyang kamanggahan guys.
Dito lang po, yung ikot lang.
Ayan po. Ay, ano, ano, ah, ma'am, ma'am, anong, anong plano mo dito sa ano mo? Anong plano mo dito sa farm mo?
Naka-line up po yung mga bibili dito.
Ano, paano kayang sukat nito?
Hanggang dito.
Hanggang dito lang daw kasing bilog niya.
Grabe ka naman, ma'am. Magkano naman ang sukat niyan? Bawat sukat, magkano naman ang halaga niyan?
Oo.
Ang daming puno.
Tanong ko nga.
Parang may nag ano.
Mm, may nagluto, ano. Tanong ko nga. Hindi ko natatanong. Hindi, magpapatanong ako sa kuya.
Dito po tayo sa Mount Mount Ba
Ano yung ano? Oo.
Pero kapag na
Oo.
Mount Phoenix.
Mo, Mount Phoenix. <laughs> Naguguluhan siya kung ano yung title.
Dito na ako sa sobrang dami ng pinuntahan na ano. Phoenix Lake.
Oh, so dami na po na pinakita ni B-Mix na kanyang asyenda.
hindi niya na alam kung ano itatayo.
Ayun, naguguluhan na po si Darius. <laughs> Keep me not.
Ayan na po yung aming cameraman ni Ma'am.
Nagulat siya sa, sa akin kaya man.
Ayan po. Mamili lang po kayo dyan, guys.
Yes.
Kung aling puno gusto nyo dyan. May mga punong baba, <laughs> punong taas. Ayan.
May punong taas, may punong ano.
Ayan. Ayan.
Model lang po tayo ng puno.
Ayan po.
Ugat.
Ayan, interviewin ko kaya to saglit, no?
Ano, ano po ang ating saan po?
About sa love life.
Love life?
Pero yung una kong tanong, kumusta na siya?
Mm. Siya?
Kumusta ka na? Siya, ako, siya, ikaw.
Ako?
Ayun, guys.
Ay, hindi ko alam kung nasan siya. <laughs>
Hindi, ikaw ang kinukumusta ko.
Ah, ako ba? Ako, okay lang ako. Huwag kayong mag-alala. Nakakaya pa <laughs> naman mag-isa.
Todo mo na.
Ay, grabe. Tawa lang ako ng tawa sa vlog mo. <laughs> Ay, maraming salamat sa ano, sa pa-interview. Feeling ko talagang artista na ako.
O, syempre.
Ayun. Second, second question, please. <laughs>
Uh, sunod, about love life naman.
Mm, sige.
Sa about life life mo, anong, anong ano mo ngayon?
Anong ano, expectation ko?
Expectation mo?
Ah, nag-e-expect ako na
From, from today, another day, hindi mo alam eh, kung may darating sa buhay mo.
Ah, honestly, ako naman pag tinanong ako, honest talaga akong sumagot eh.
Tama.
Actually, nag naghihintay na ako.
Tama.
Oh, dati ayoko eh.
Mm.
Kasi dati ano, ah, sabi ko okay na ako na mag-isa.
Mm.
Ayoko po kayo. <laughs> Tapos ngayon, na ano, nagbago na talaga yung isip ko dahil na naranasan ko mag-isa.
<laughs>
Ay, grabe na yun. Huwag kang nga ganyan.
Anong rana sa, sige.
<laughs>
Parang kulang pa yung sagot mo.
Ay, ayun. So, kung may darating at kung may babalik, why not? <laughs>
Ano, ah, mag, magantay, ah, ano, ano, kaya.
Natawa si Daday.
Hindi na siya babalik, akin na siya.
Ayun, ay ganun ba? Ayan ah.
Ay, ay, may mga agaw, wag kang mangagaw, wag mina.
Ay siya.
Dalian mo.
O sige, kung nasaan ka man ngayon, diyan ka na lang.
At interview niya to.
<laughs>
<laughs> Ay, Bimis, wag ka munang mangagaw, ha.
Ayan ah. Oy, uulit.
Ginulo, ginulo ko lang yung life niya.
<laughs> O, to, to, to na, uulitin ko. Ayan, kung nasaan ka man, ayan, diyan ka na lang.
<laughs> Kanino?
<laughs> Diyan, diyan ka na lang kay B-Mix. <laughs>
Kala, kung dyan, kung nasan ka man, dyan ka na lang.
Oo, kung nasaan ka man, diyan ka na lang kay B-Mix.
<laughs>
<laughs> Ayan, ano pa? Nako, third question.
Eto guys, ah, na, na-interview ko ng isang Kalinga Partners, no, si Larry D.
Grabe talaga. Eh, hindi ko alam na imamarites pala. Oo, imamarites lang pala ako.
Magalpok. Ay nagpasalamat talaga kami na napaunlakan niya kaming makapunta sa kanyang munting tahanan.
Yes.
Pero success naman guys. At isa pa guys, pagdating namin, di niya alam kung anong gagawin niya.
Mm.
Luluto pa siya. Nakikigulo lang naman kami doon guys. Pero yeah, in fairness naman, napakasarap ng kanyang luto.
Hindi kasi ano, oh, sa totoo lang, siyempre iba ang ano, team natin eh.
Hmm.
Eh, di ba sinabi ko naman sa inyo na alam niyo naman tahimik lang din ako, pero nandiyan lang ako sa tabi-tabi.
Hmm.
Pero talagang nung nung na, nasigurado ko na na padating na kayo, ay grabe, hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Ayun.
<laughs>
To the panic ka na talaga.
Oo, sobrang ano ko, kung di pa ako sinabihan ni B-Mix kanina, oy, maligo ka na.
Ayan guys. Diba guys? Pero masaya naman siya guys, no?
Oo.
Kaya di kasi, uh, dala, na, nag-atim na kasi kaming pumunta dito nung birthday niya, hindi kami nakarating dahil nga sa, sa mga ano, sa mga mayroon, wala, man, sobrang layo, wala kaming masakyan, naghanap kami, eh nagkakataon na naisip na namin ngayon na baka may maka, makuha kami, gas na lang, na, na lang, o di pa, eh, buti naman po, nakarating naman kami sa pangakong di naman napako.
Mm. Oo. Oo. Hmm. Mm. Mm. Hindi naman napako at talagang ano, sa akin naman ano, sobrang saya ako.
Oo. Mm.
Sabi ko nga, um, Lalo yan, mga team Kuruda yung darating. Mga ka-team ko, yan, mga ka-team namin. Kaya sobrang masaya ako. Sabi ko nga, pasensya na lang kung ganun lang yung handa ko. Alam niyo naman, nag-iisa ang lola niyo. <laughs> Nag-iisa yung lola niyo. Ano-ano.
Mm.
Pero sobrang happy talaga ako yan. Salamat kay Daday, kay Darius, saka kay B-Mix, siyempre kay Sis Daphne. Yan. Sabi ko, totoo yung sinasabi ko sa sarili ko na sobrang saya ako.
Ayun.
Kasi masaya ako pag may dumadalaw sa akin, masaya ako pag may mga nakakasama ako. Eh, lalo pa yan, mga ka-team Kuruda ko.
Ayun.
So, sobrang thank you. Thank you sa inyong lahat.
Inanuhan niya ni Lolo.
Wag nyo nang, ano, wag nyo nang habaan.
Ngayon guys, ano, magpasalamat ako kay Lori D.
<laughs>
Magalpok dahil na-interview ko siya ngayon. Hindi lang sa kanyang ano siya ngayon, yung love life niya, o di ba? Ano na, pero napagbigyan naman tayo ng isang sakalam ng Kalinga Partners.
Ay, grabe siya sa kalam. Tanggalin mo yung sa kalam.
Claim it, claim it.
<laughs> Okay, claim. I claim it.
Oo, di ba? Hindi natin, hindi natin alam ang buhay natin, di ba?
Oh. Akin na, iharap ko sa'yo.
Oh, tapos ito na, ah, wait lang.
Mm.
Dito na tayo magtatapos na guys, no?
Ah.
Okay, bye-bye guys.
Salamat.
God bless.
Salamat. Thank you so much, Sis Daphne. At syempre sa lahat ng mga Team Kuruda natin. Salamat na marami.
Okay, bye-bye.
Ano lang tayo, sige-sige lang. Go, go, go. Fight yan. Thank you so much.
God bless us all. Bye.
Yes, salamat.